Mga kasingkit, yadi na kami, may kami bobo. Amo ko kana kunap. Tadamo an suhot. Oho, mga kasingkit. Kagang. Say pa, sayo. Ay, nga kagang mga bunayan.
Ito, kutsara.
May kutsara pa, ho, nasinuhot. Ito sira, ho, nagbabarayaw san kuan. Saday nga kahalaba. Kasingkit. An tapilok, paghinay, Lopez. Ay, gad pagdinukuta kay magpapan-os. <clears throat> Kagang na liwat. Oh, kagang na lat. Mga kasingkit. Sayo na, sayo, sayo. Mita, kay.
Malikop, mait.
<laughs> Ah. Boy, ginsusuot, sampaon. <laughs> Badaw. Ay, takbayaw nga makikagang.
Lagi, lagi, bayaw, makikagang.
May na. Yawan, sinura ito, hurab. Yun, pirmi la, ito la pirmi san trapal. Ito na, kita tukob na, ho. Ito na, an kubar. Si Lopez, ho.
Kara,
Hi.
Ay.
Oh, bakit may da?
Shout out sa paraghakot sa lubi.
Shout out kuno. Shout out, Pilong. Ayun na, kagang. Wow.
Sinong cobra?
Kagang nga talaga. Okay, bye-bye mga kasingkit. Kay kami maghahakot, ho, an mga alat. Daramo.
Alat, inom la.
Bye-bye mga kasingkit.